Magandang araw, Binibining Cabales. Magandang araw sa inyo, Jade. Kami ang pangkat pit- tatlo at ang am- aming isasadula ang Kabanata dalawampu't apat hanggang dalawampu't siyam. Sa paglalakbay patungo ng Malecon de Manila, si Isagani ay naglalakad ng may sama ng loob habang inaalala ang pagkakataong nakita niya si Paulita at Juanito Pelaez sa teatro. Kahit na may sama siya ng loob, si Isagani ay nagplanong humingi ng paliwanag kay Paulita sapagkat siya ay nababalisa.
Tama ba na tanungin ko si Paulita tungkol sa aking hinanakit? Huwag naman niya sanang isipin na hindi ko siya pinagkakatiwalaan. Kailangan, kailangan ng kanyang paliwanag.
Napatigil si Isagani sa paglalakad niya nang marinig ang tawa ni Paulita at nawala lahat ng pag-aalala niya. Noong bigla na lang Noong bigla na lamang lumapit si Doña Victorina kay Isagani.
Isagani! Andyan ka pala! Mayroon ka na bang balita tungkol sa asawa ko? Ginawa ko ng lahat para mahanap siya. Ngunit hindi pa rin siya makita.
Magandang hapon, Doña Victorina. Aking naintindihan ang iyong nararamdaman. Ngunit wala pa akong natatanggap na balita tungkol kay Don, tungkol kay Don Tiburcio. Oh, Paulita, nandiyan ka na pala.
Magandang hapon, Isagani. Magandang hapon, Doña Victorina. Anong pinag-uusapan ninyo? Ay nako, aming pinag-uusapan ng nawawala kong asawa. Sabihin niyo nga doon kay Tiburcio na nagtawag na ako ng Guardia Civil na maghahanap sa kanya.
Hindi na makasagot sina Isagani at Paulita dahil sa takot na baka mapukaw nila ang galit ng Donya sa pagkawala ng asawa nang magsalita muli ito.
Nga pala, nga pala, anong tingin niyo kay Juanito Pelaez? Si Juanito Pelaez. Oo, si Juanito. Kahit na ako'y nag, nagdaramdam sa pagkawala ng aking asawa at hindi magkaroon bigyan ng bigyan ng bigyan ng pakikiramay. Pero ngayon, nais ko nang ipakasal kay Juanito.
Laking gulat ang dumaan sa mukha nina Paulita at Isagani bago ito mapalitan ng kasiyahan. Habang okupado, okupado si Paulita na masayang pinuri ang pagkakaugnayan ni, ng Donya at ni Juanito. Ang noo ni Isagani ay kumunot dahil sa pagkayamot nito kay Juanito. Ngunit nanatili na lamang siyang masaya para sa Doña Victorina.
Doña, naging masaya para sa iyo. Ngunit alis na muna kami ni Paulita.
Pagkatapos na magpaalam nina Isagani at Paulita kay Doña Victorina ay, ay pumunta sila sa dalampasigan para pagmasdan ang mga alon at makapag-usap. Naglalakad sa dalampasigan sina Isagani at Paulita na parehong nagtatampo sa isa't isa.
Mahal ko, sumang-ayon na lamang ang sarili ko. Bakit naman malaman kung bakit kasama si Lolita Pelaez?
Aba, yan pa talaga ang iyong nasa isip. Di ba mo na dapat humingi ka ng tawad?
Ano? Humingi ako ng tawad? Ano ang ibig mong sabihin, mahal?
Hindi mo man lang kami pinagsabihan sa mabati dahil ika'y nakatulog sa mga artista.
Sige,
Laking gulat na dumating kay Isagani sa nalaman niya kay Paulita at dali-daling sinuyo at nagpaliwanag sa kanyang nobya bago sila nag-usap tungkol sa mga pangarap nila.
Huwag mo na makipag-usap pa sa iba. Sa akin na lamang.
Nagkaroon ng piging para ipagdiriwang ang pagrerekomenda ni Padre Irene ng pagtuturo ng Kastila sa mga Pilipino sa isang pansiteria. Labing-apat na iskolar ang dumayo sa piging sa Pansiteria Macanista de Buen Gusto para ipagdiriwang ang pagrerekomenda ni Padre Irene sa pagtuturo ng Kastila sa mga Pilipino nang pumasok sa, ng pansiteria si Isagani. Agad-agad na nakita ni Sandoval si Isagani at tinawag niya ito.
Isagani, mabuti at nakarating ka. Magandang gabi, Sandoval. Magandang gabi, Isagani. Magandang gabi. Tadeo, parang hindi ko ata dito nakikita si Lolita Pelaez. Wala pa sila dito, meron ko muna siyang malalaman. Halika, magsalo-salo tayo.
Nagsalo-salo muna ang mga iskolar, ngunit habang nagpapakasaya sila ay napunta ang kanilang pag-uusap sa kawalan ng katarungan ng Gobyerno at gaano kakapal ang ng mga mukha ng mga praile sa panghihimasok sa mga bagay na wala silang kinalaman at kinokontrol ito para makinabang sila. Nang biglang nagsalita ang isang kasama nilang scholar din.
Halina kayo, mga kababayan. Ating ipagpasalamat ang ating isang praile.
Agad-agad na tumayo ang mga nakaupong iskolar at inilabas ang mga putahe habang abalang nag-aayos ng mga mesa ang iba. Nag-aabalang inihain ng mga binata ang kanilang mga inihandang putahe. Pansit langlang para kay Don Custodio, lumpiang Intsik para kay Padre Irene, at tortang alimango para sa mga praile. Ang huli ay pansit gisado na inialay sa pamahalaan at bayan ng Pilipinas. At nagsimulang magtalumpati sina Tadeo at Pecson na merong patama sa praile at gobyerno.
Ito ang leeg ng manok. Gamitin mo nga yan sa talumpati mo.
Ito pagkain, ang kayamanan ng bayan, ngunit ang kulang ng layo ng mundo. Ang kanyang pinagpapala ang pagkain, ngunit siyang nanghihimasok sa buhay ng mga tao at nagbibigay sakit.
Masayang nagsisigawan at pumalakpak ang mga iskolar na naroon. Ngunit habang nagtatawanan ay nakakita si Sandoval ng mga espiya at si Macaraig naman ay nakakita ng mga kapwa mag-aaral na bumubulong sa mga praile na tumakas sa karwahe ni Simon na naging rason ng pagkagalit ng mga praile.
Padre, nabalitaan namin na si Simon ay nakatakas mula sa kanyang karwahe.
Padre, may mga espiya sa ating paligid.
Sa huli, sila ay nagkagulo sapagkat mayroong nagmamatyag sa kanila na sinasabing ito ay galing sa Vice Rector. Maagang dumating si Basilio sa San Juan de Dios para dalawin ang kanyang mga pasyente at asikasuhin ang kanyang lisensyatura sa pamantasan. Ngunit pagdating niya sa ospital ay nakakita siya ng mga natatakot na estudyante at ang kanyang propesor.
Oh, Basilio, nandiyan ka na pala. Dumalo ka ba sa hapunan kagabi?
Hindi ako nagtago na dalaw kagabi. Bakit? May
Hindi kasama si Simon. Kaya ngayon, umuwi ka na.
Nagpa- Nagpaalam agad si Basilio sa kanyang propesor at dumayo sa unibersidad kung saan ay nalaman niya ang mga nakapaskil na naglalaman ng mga mapanlaban na pahayag at banta. Kanya din nalaman sa mga kamag-aral na marami sa miyembro ng kanilang asosasyon ang paparusahan. Imbis na matakot, si Basilio ay pumunta sa unibersidad nang makita niya si Isagani na nagagalit sa kanyang mga natatakot na kamag-aral.
Bakit kayo natatakot? Di ba dapat maging masaya tayo dahil meron lumalaban para sa atin? Dapat lang na lalabanan natin sila. Huwag kayong maging duwag.
Di na nagtagal si Basilio sa unibersidad pagkatapos niyang marinig si Isagani at pumunta sa bahay ni Macaraig para makautang nang makita niya ang mga gwardiya sibil.
Hindi ba na yun ang tinatawag nilang Basilio?
Hmm. May Basilio ba sa listahan?
Oo, meron! Hindi ka ba nagtitingin sa listahan? Kaya ka pinaghuhugas ng kubeta dun eh! Tignan mo na yung listahan!
Oo nga, tama ka. May Basilio nga sa listahan. Hulihin siya. Ikaw ay inaaresto namin para sa... Ikaw ay inaaresto namin.
Bobo! Mali ka naman! Ayun si Basilio! Kaya arestuhin namin sapagkat piskal at
Sa nagugulumihanan na Basilio ang inaresto ng mga gwardiya sibil dahil siya ay pinaghihinalaan na siya ay sangkot sa mga paskil sa unibersidad. Pati na rin ang kanyang kaibigan na si Macaraig ay inaresto. Sa kanilang paglalakbay sa karwahe, ipinagtapat ni Basilio ang kanyang sekreto at nangako si Macaraig na kanyang tutulungan ang binata. Uh, Nang, maki- nang magkita si Padre Fernandez at si Isagani ay napag-usapan nila na nagsimula muna sa kuro-kuro bago dumako sa maser- maseryosong usapin. Naging tapat si Isagani at sinabi ang kanyang mga sama ng loob tungkol sa mga praile kung saan ay buong pusong Si Padre Fernandez at namangha sa tapang at pag-aalala para sa kapwa at bayan.
But, Padre, bakit ganun ang mga praile? Silang dapat tagapamuno ng mga edukasyon, ngunit sila pa ang maramot at pinagbabawalan pa kanilang pinagbabawalan pa nila ang kanilang mga estudyante na mag-aral para manatili kaming walang alam.
Isagani, ang pag-aaral ay hindi karap ay dapat lamang sa mga karapat-dapat.
Padre, ikaw na mismo ang may kasalanan kung bakit ganito na lamang ang kaalaman ng mga kabataan. Dapat lahat ay binibigyang pagkakataong mag-aral, ngunit hindi niyo dapat ito dini- idinidikta kung sino ang karapat-dapat at kung sino ang hindi. Lahat tayo dito ay pantay-pantay na anak ng Diyos.
Sa huli ay kinilala ni Padre Fernandez na mas malawak ang kaisipan ng isang estudyanteng Pinoy at umamin sa pagkatalo nito sa usaping edukasyon. Ang hula ni Ben Zayb ay ang kumalat dahil sa pahayagang El Grito. Dito, isinasaad ni Ben Zayb na magkakaroon ng kaguluhan dahil sa edukasyon na naging rason ng mga takot ng mga tao. Lalo na sa mga Intsik, praile at opisyales ng gobyerno, at isa na din rito ang Intsik na mangangalakal na si Quiroga. Si Quiroga ay dumayo sa bahay ni Simon kung saan ay nagtanong si Quiroga sa mayordomo ng bahay.
Magandang araw! Nandiyan ba si Simon?
Magandang araw sa iyo. Ngunit tumatanggap ng bisita ang amo ko. Ngunit hindi tumatanggap ang bis ang tumatanggap ng bisita ang amo ngayon. Pinasasabi niya lamang na panatilihin lamang ang kagamitan kung saan ito nakalagay.
Nagtungo naman sa bahay ni Don Custodio si Quiroga, ngunit hindi rin tumatanggap ng bisita si Custodio dahil abala ito sa paghahanda kung meron man hindi kaaya-ayang pangyayari. Pagkatapos ay dumayo si Quiroga sa bahay ni Ben Zayb kung saan ay nakita niya rin itong may dala-dalang armas, kaya si Quiroga ay dali-dali umuwi. Agad-agad na pumunta ng kwarto si Quiroga na takot.
Amo, ano ang nangyari? Huwag, huwag mo akong tanungin. Hindi ako tumatanggap ng bisita sapagkat ako'y may sakit.
Agad-agad na kumalat ang balita at kaguluhan sa Pinas. Ang mga opisyales ng gobyerno at ang mga praile ay hindi mapakali at naging mas mahigpit at malupit sa mga Pilipino.
Unti-unti ding nawala ang katarungan sa bansa sapagkat pumapatay at nagpaparusa ang mga gwardiya sa mga pinaghihinalaan na laban sa gobyerno at mga praile kahit na mga inosente ito. Sa pagkamatay ni Kapitan Tiago, si Padre Irene ay hinirang na maging tagapamahala at tagapagpatupad ng testamento ni Kapitan Tiago. Karamihan ng kayamanan ni Tiago ay napunta sa simbahan at relihiyosong institusyon at kakaunti lamang ang napunta para sa edukasyon at hindi tinanggal at kahit tinanggal ni Kapitan Tiago ang pamana kay Basilio ay ibinalik ito ni Padre Irene gamit ang pera sa, sa galing sa sariling bulsa.
Salamat, Padre. Itong, itong perang ito ay magagamit ko sa aking edukasyon. Ako'y magpapasalamat talaga.
Huwag ka na magpasalamat pa dahil sapat naman ito sa aking
Padre, anong sinasabi nila na hindi nila masusuot ang Francis Abito? Padre, anong sinasabi nila hindi Francis Francisca, Franciscanong Abito ang ipapasuot natin kay Kapitan Tiago? Ilang beses ko nang sinabi na ang pagsuot ay makakatulong para sa para sa Kapitan Tiago. Pagsuot nito ay, ay makakatulong sa kaluluwa ng kapitan para maiwasan ang apoy ng impyerno.
At ang aking sinabi na ang isusuot ng kapitan ay ang kanyang lumang damit. Dahil pantay-pantay tayo sa langit. Siya lamang ang magpapasya kung tayo papasok sa langit o masusunog sa impyerno.
Wala nang nagawa si Kapitan Tino at ang sinuot ni Kapitan Tiago sa kanyang libing ay ang lumang gamit dahil kahit ng ang libing ay ubod ng garbo sapagkat maraming kayama, kamatyang ang sinunog, agua bendita ang pinandilig sa kabaong at kumanta pa ng hirit-hirit si Padre Irene sa libing ng kapitan. At doon na nagtatapos ang aming dula. Maraming salamat po.